Hello mga beso, yan. Mag-shift lock muna tayo. Yan. Ay. Diyos ko. Puro tayo nahuhulog, guys. Yung may heart lang yung ang susundin natin. Type core blocks. Headless. Ayoko yan. I don't want this. I don't want the headless. May nalalaman, may nalalaman pang pa-English-English eh. Pero di naman marunong. Ah. Ang taas nun. Ba't ayaw? Ba't ayaw? Ulitin ko nga. Ba't sa kanila ah? Ayun. Ay, di pa na ano. Ay. Yun. Ganun lang pala eh. Pinapahirapan pa. Mm. Shortcut. Ito pa. Mm. Kala ko mahulog ako dun. Ay. Wait, ano ba to? Ooh, shortcut. Ay. Hmm? Yun. Ay, ba't ba? Ang ano na ito? Hmm? Ah, naka-shortcut pa ako, guys, oh. Naka-shortcut ako. Dahil lang dun. Dahil lang dun, guys, naka-shortcut ako. Ito na yung pinaka nakakalito.
Guys, dati dito ako nalilito talaga. Hmm. Pinaka nalilito dito. Pinaka nakakalito talaga dito guys ito eh. Eh, nabalik lang. Hmm. Fake entrance dito, dalawang to. Ito. Hindi. Dito. Dito. Ito, linilito talaga ako sa isipan. And finally, dito na din ako. Malayo na. Malayo na din tayo, guys. Ay, ako lang pala malayo. <laughs> Guys, tanong ko lang. Gusto nyo ba na may part ako na hanggang four or five and three? Kahit ilang part. Mag-comment lang kayo kung gusto nyo ng part. Pero ako ayoko eh. Kasi natatagalan ako doon. Kasi pihiwi, pinaghihiwalay pa kasi eh, diba? Ayoko yung mga part-part, ganyan. Pero kayo, yeah, gagawin ko para sa inyo. Para mag-subscribe ka lang kayo. Para mag-subscribe lang kayo, guys. Para mag-subscribe lang kayo. Para mag-subscribe lang kayo, guys. Gagawin ko lahat ng gusto nyo. At kahit anong vlog pa yan, mag-request lang kayo. Ay, nahulog pa ako, guys. Nandun na tayo eh, pero nahulog. Na gumagalaw pala. Hmm. Whew. Dito na ba tayo? Yun, malapit na guys. Parang pag iba yung linalaro ko guys, ano, di ako nananalo. Or di ko na-finish. Pero ito parang na-finish ko.
Yan oh, tapos na. Ito, tingnan natin. Parang siyang house. House. Yan guys. Ako pa lang dito guys oh. Mag-isa. Ng minutes. Six minutes pa lang guys oh. Pero natapos ko na kaagad.
Nakwento ko na sa salamin.
So, ayun lang guys. Paalam!